Ay, ay, naku po, Diyos ko, oh. Nanginginig. Ang bata ito, oh. Ay, baba mo, baba mo. Oh, ayan, oh. Oh, tingnan natin. Ah, oh, no. <laughs>
Ice cream, baby, ice cream. Gusto mo?
Talaga.
Pumapasag-pasag pa eh.
Oo, naku talaga, oh. Talaga nakakatuwa, eh, oh. Ka na lang.
Naghanap na naman sulok. <laughs> Naghanap siya ng sulok eh, na makakain eh.
Nakakatuwa, eh, oh. Oh, naku, Diyos ko, nagkakandangli.
Oo.
Naku po, nakain na yung karton. <laughs>
Teka lang
Tama, ha?
Dapat dyan, Peter.
Alin? Eh, ayaw niya nga eh.
<laughs> Gusto niya box.
Peter.
Peter!
Yung ganyan, yung pang ano, pangat-ngatan,
Peter!
Uy!
ano, bilakid.
Uy! Uy!
Wag na kaya.
Kevin, gusto mo ba bigyan kita?
Agaw trip to mga to kay Kent eh.
Oh, tige, tiga, tigay ng dito mo.
Tit ka, hindi
Gabi.
Oh.
<laughs> Tinedede talaga yung ano oh.
Okay ni Mama dito ah.
Ayos.
Risha ah.
Yay! Papadala natin ito sa Bitoy. Mananalo to tayo 20,000.
<laughs> Oh, Kevin, oh, tigalawa ka ng dito mo, dali mo na dito.
Alisin natin. Ay, Gabi, Gabi, kukunin.
Nasa taas na tayo makakauwi.
Ay, bitawan mo na. Ayaw mo na kay Kent.
Huwag. Keren, keren, si
Ha?
Ako dito, ayoko na.
Dede na ang ice
Oh.
Laway na laway eh.
cream. Ay, ice cream, pap, kap, kap.
Ayoko na saging.
Oh, parang gusto niyang kagatin, oh.
Ikain na ang karton. Kain. Daddy, dati sa malis tinuturuan ako ng pangalan ko, hindi ako sanay.
Ah, up down.